Hello everyone! Kumusta po kayong lahat dyan? Hello po! Kumusta po? Kumusta po ang ating araw ngayon? Eh, dito sa amin, maulan na naman, pero hindi masyadong malakas, medyo mahambon. Pero alam niyo na, mahirap kumilos pag maulan. At today, dito na naman tayo sa ating mga alaga. Ayan na naman sila. Tapos na silang kumain. So, ito lang ang daily routine natin. Papaka <clears throat> excuse me. <clears throat> Papakain ng ating mga alaga. Morning, lunch, at saka dinner. Ayan. Sarap maging baboy, ano. Kain-kain ka lang tatlong beses ng isang araw. So, hindi mo pa, hindi ka pa pwedeng ma, ano, malipasan ng gutom. At saka, dapat makakain ka din ng tatlong beses sa isang araw. Pero yung iba mga loves, eh, dalawang beses lang sila nagpapakain sa kanilang mga alaga. So, every morning at afternoon lang po. <clears throat> Excuse me, medyo na, na ano yung lalam, ano ko, tutunlan. Ano kasi yun dito sa amin ngayon, yung hmm, maraming ano, sakit kumakalat. So, huwag naman sana tayong mahawa. At saka, yun na nga, yung iba, tatlong beses sa isang araw nagpapaka-, uh, tatlong beses sa isang araw nagpapakain sa kanilang mga alagang biik o baboy. Uh, tsaka, yun din sa atin, tatlong beses sa umaga, tanghali, at saka hapon. So, yung iba naman, pag malaki na, hindi na yan nila pinapatanghalian. Pero yung sa atin, tuloy pa rin hanggang sa maibenta. Umaga, tanghali, at gabi yung pakain natin sa kanila. Uh, kasi para mabilis siyang lumaki. At saka, pag meron tayong, ano, kawawa din naman, di ba? Parang same lang din eh. Kasi pag nagpapakain ka ng umaga, tanghali, at gabi, so, prepare mo lang, balance mo lang din yung, ano, yung dami ng pagkain nila. Dapat hatiin mo rin ng tatlong beses kung isang, ilang kilo ang mauubos nila sa isang araw. So, kung lumaki na, uh, kung example, sa siyam or sampo na uh, baboy at makakaubos sila ng um, ilang kilo ba? ten or eight, nine, gano'n, nine kilos. Example lang para hindi tayo mahirapan mag-divide. nine kilos every day sa nine or ten uh, na baboy. So, dapat pakain mo niyan every uh, bigay mo ng pagkain. Divide mo lang ng three kasi tatlong beses ka naman nagpapakain. Divide mo ng three, so ibig sabihin tatlong kilo bawat pakain.
So sa akin is hindi ko pinapantay kasi nga yung tanghali nila for uh, syempre snacks, busog pa rin yan sila sa umaga. So binibigyan ko lang sila ng medyo parang half, half or three-fourth, gano'n, three-fourth sa pagkain nila ng umaga at pagkain ng gabi. Hindi natin masyadong busugin kasi nga nakakasama din. So, ganon. Pero yung iba, nagpapakain sila ng five times a day. Sa umaga, tapos may snacks pa. Parang tao lang din. Sa umaga, nagbigay sila ng five A M. Tapos, nagpapakain din sila ng um, ten, I think, ten A M. Tapos, eleven, and then three P M, and then five, five or four in the after, uh, afternoon. Tsaka, okay lang din yan kung ano lang yung hindi sila naka-wet feeding. Kasi nga, pag wet feeding mga loves, pag matagalan yung pagkain nila at hindi mauubos, tapos mamaya-maya, hindi nila nila kakainin, or di kaya kakainin man, pero panis na yon. At saka, syempre, masama na din yan sa katawan ng ating mga alaga. So, may possibility na pag nakakain sila ng panis, alam nyo na, yung dumi nila ay maging ano din, uh, <clears throat> basa. Tapos, yung iba is only, <clears throat> excuse me, only feeding yung ginagamit nila. Meron silang nilalagay na feeder, nilagay yan sa gitna. So, anytime kung kailan sila gusto nilang kumain ay meron lang silang makakain. At saka, dry feeding din yon syempre, kasi para hindi siya napapanis. At saka, kadalasan yan ginagamit sa malalaki na na farm. So, marami na silang alaga, gano'n, nag-auto feeding sila. Pero parang sa akin is, ano lang din, yung parang ilang piraso-piraso lang din naman tong sa atin. So, hindi na natin kailangan ng auto-feeding dahil nga wet feeding naman ang ginamit natin. Pag nag-auto-feeding tayo, dapat kasi dry feeds. Tapos, wala tayong only feeds <laughs> na maibigay. Kaya, nagtitipid din tayo minsan. Kaya nga, nilagay natin ng wet feed, kaya nga, ginamitan natin sila ng wet feeding para dadami yung kanilang feeds. Yung para magtubo siya baga. <clears throat> Tsaka, maibibigay natin sa kanila, marami na. Pero, yun na nga, hindi sila masyadong na uminom ng tubig. Which is, uh, maganda din yung, maganda din sa ating mga baboy yung palaging umiinom ng tubig dahil nakatu- nakatulong yan sa kanilang paglaki.
So, ang ano ko dito, ang paraan ko is mag-mix tayo. Not pure feeds. O abangan, not pure feeds yung gagamitin natin. Kasi nga nung una, nung una kong alaga is pure feeding yung ginamit ko at saka yung mamahalin na feeds. Pero naisip-isip ko na subukan ko kayang mag-mix. Mag, ano, maghalo. Maghalo ng feeds. Same lang din naman siguro ng laki, di ba? <clears throat> Titingnan natin kung ano yung diferensya ng wet feeding, ano, sorry, anong diferensya ng pure feeds at saka yung may halo ang pakain sa kanilang mga alaga. At saka, isipin nyo guys, sa atin is uh, ginagaw, ginagamitan natin sila ng mga ganong paraan sa alaga natin para masubukan natin kung ano ba talaga ang kaibahan. Para pag sa tuloy-tuloy in God's plan, kung continue yung pag-aalaga natin, alam natin kung paano dumiskarte para maka, makaless gastos sa kanilang feeds. Kasi nga, sobrang mahal naman talaga ng feeds, tapos hindi naman siya all the time mahal yung presyohan ng ating mga alaga. So, para naman medyo makales tayo ng gastos at same lang din yung paglaki, uh, medyo meron naman tayong matatawag na uh, nakikitang pinaghirapan or pinapaguda natin. So, dapat marunong tayo sa mga teknik ng ibang um, hog raiser na malalaking hog raiser nga naghahalo. Try natin. Kasi nga pagkakaalam ko, yung mga malalaking hog raiser, hindi yan sila nagpapakain ng pure feeding para may alam ako, pero hindi yan sila nagpapakain ng pure feeding kasi uh, pure feed, sorry, pure feed sa kanilang mga alaga dahil nga same lang din naman yung laki. Pero ang, ang iba, sabi nila ay pag hindi ka nag pure feeds sa alaga mo ay mas marami yung taba o di kaya mas magaan yung alaga mo. So, iniisip-isip ko, subukan ko sa alaga natin. Susubukan natin kung ano ba talaga yung uh, kaibahan. At saka, uh, gagamitan naman sa atin sila ng bali finisher pag last line na siya. So, parang one week or two weeks natin sila pakakainin ng finisher. Tapos, Di ba nga, yung finisher pang patunaw ng taba. At saka hahaluan din natin sila ng, abangan nyo lang kung anong gagawin natin sa mga pakain natin sa ating mga alaga para naman makales ano tayo, para may mga makukuha din tayong mga tips at ibang aral. Kasi nga yung mga nagsisearch tayo ng mga technique, so meron tayong mga idea ang nakukuha, natutunan doon sa mga um, gumagawa niyan. Not one, two, or three, four, five, eh, many ang gumagawa ng mga technique na ganun. So, ibig sabihin, uh, legit. Legit din yata. So, try natin, subukan natin sa ating mga alaga. Wala din naman sigurong matama, masama, sorry. Wala din naman sigurong masama kung hindi lang natin damihan, yung tama lang. Kumbaga, ano lang siya, nasa tamang measure tayo yung ano natin, nasa tamang measurement yung gagawin natin. So, ngayon, ang ginagamit natin ay nasa grower stage na po ako. Yung iba nga, nag, uh, ano, naggagamit sila ng uh, ano yun, starter feeds lang ang pinapakain sa kanilang mga alaga hanggang sa lumaki, sixty kilos maybe, at saka sila mag-grower. Pero, alam nyo na, may kamahalan din yung starter feed. So, ginamit natin is, ano lang, yung uh, starter tayo nung ilang isang buwan, mula walay, starter yung ginamit natin. Pag isang buwan na siya, eh, ginamitan na natin sila ng grower. So, ang sa akin naman, one week before mag-isang isang buwan, yung feeds na binigay ko sa kanila is hinalo ko na mix starter at saka mix grower. So, ngayon, nagpo-pure grower na tong mga to dahil ano na sila, buwan. Buwan na sila na simula pagwalay sa kanila. So, kaya grower na tayo. So, by next week, medyo nakaka-recover na sila kumakain ng grower. Maghalo na naman tayo ng pakain sa kanilang grower, which is, try natin kung ano yung result, ano yung kaibahan sa pure feeds at saka yung mix feeding. So, abangan nyo na lang mga loves. Thank you for watching. Please like and share to my YouTube channel para malalaman nyo ang mga, mga gamitin nating pag-aalaga at saka pagpapakain sa ating mga, mga alagang baboy at masubaybayan nyo yung paglaki nila. Thank you for watching. See you for my next video. Bye-bye.